Ang iba pang balita sa Mindanao, hatid ni Sozi Alamban.
Ang atong mga uban nga mga
Nakiisa ang ilang miyembro ng media at pulisya sa pagunita sa ika-anim na apat na buwan ng Maguindanao Massacre. Nagsagawa sila ng programa at candle lighting ceremony sa Cagayan de Oro City. Ayon sa ilang miyembro ng media, dismayado sila sa paglaya ng isa sa mga sospek ng Maguindanao Massacre na si Sahid Ampatuan. Patuloy ang kanilang panawagan ng hustisya sa nangyari. Inalala rin sa okasyon ang S A F forty-four na namatay naman sa engkwentro sa Mamasapano. Namatay ang isang matandang babae at isa niyang apo sa sunog sa T'boli, South Cotabato. Ayon sa isang saksi, nagsimula ang sunog sa dalawang tindahan sa palengke na pag-aari ng mga biktima. Kumalat ang apoy sa bahay ng mga biktima na katabi lang ng kanilang mga tindahan. Nasa bahay raw noon ang matandang biktima. Sinubukan siyang iligtas ng kanyang apo pero maging siya hindi na nakalabas. Di bababa sa limandaang libong piso ang halaga ng ari-ari ang natupok. Inaalam pa ang sanhi ng sunog na tumagal ng halos isang oras. Inaresto ang isang babaeng tulak umano ng droga at ang kapitbahay niya sa isang buy-bust operation sa Davao City. Nakuha sa kanila ang tatlong pakete ng shabu na nagkakahalaga ng anim na pung libong piso. Ayon sa pulisya, matagal nilang minamanmanan ang sospek na dati na raw nahuli sa pagtutulak. Inamin niya ang paratang. Inamin din ng isa pang sospek na gumagamit siya ng ilegal na droga pero itinanggi niyang nagbebenta siya nito. Sozi Alamban, Nagbabalita, Pilipinas.